Sa updates ng Abot Kamay na Pangarap, nang dahil sa nangyari kay Moira na muntik na nawala kay Zoey yung mami niya nang dahil sa lindol. Malaking pasalamat ni Zoey kay Doc Analyn sa pagligtas sa kanyang mami. Naging mabait na ito si Zoey ni Doc Analyn at unti-unti na itong nagbago ang ugali ni Zoey kapalit sa pagligtas ng mami niya. Samantala naman, nakonsensya na ito si Zoey sa ginawa ng mami niya sa pamilya ni Analyn at sa mga sekreto na tinago nila katulad ng hindi totoong tanyag si Zoey at sa nangyari kay Doc Archie. Sumama naman ito si Zoey kay Doc Analyn sa bahay nila dahil sa nasira ang sasakyan nito. Naabutan naman ito ni Lynette sa kanilang bahay. Hinanap naman ni Moira si Zoey kung nasaan pumunta at nalaman niya nandoon kay Analyn. Sinundo naman ito ni Moira sa bahay nila Analyn at nakipag-away doon. Lumaban naman itong si Aling Susan dahil nalaman na nila na si Moira ang tumulak ni Doc Archie sa hagdan. Dahil umamin ito si Zoey dahil nasa konsensya na ito sa mga tinago nila ng mga sekreto. Subalit, pinilit naman itong pinaamin ni, Zo- ni Moira ni Zoey na siya ang may kasalanan kung bakit nag-amnesia si Doc Archie. At natakot naman itong si Moira at hindi na nakapagsalita sa harapan nila. For more updates sa Abot Kamay na Pangarap, don't forget to subscribe.